May badyaw gali subong daw.
Vlog, vlog.
Kaluto. Hari gali ah. Na, nara mga boy, mga boys, oh, mga boys, oh. Ay, gali aga luto sa subong inasal barbecue.
Ang pila daw, unod man? twenty-five? Ha? twenty-five.
Pataka na sa presyo to la.
Nga pa na pan?
Ara gali ginaluto. Yaw ka namit namit gali oh.
Ha? thirty gali mo. Taka na po.
Ay, pagkito nan, di puta namit namit oh. Nan. Ah, nara ginaluto. Yaw, perte ka asuha oh. Ah, narasaw, siya na gali ah. Pangalan niya gali si Jubert Cabalan di Pabila. Saw, saw, nan. Luto subong. Oh, sige oh. Nan. Smoke, smoke pa na diyon. Ah, hindi kuyab-kuyab lang na ya, pero bakod na pala tuod.
Wala na iba, mabigaan na sa bakod ni.
Ah, narasaw siya na oh. Nan. Ay, di sa kamera, be. Oh, manggira. Manggira sa mga guys. Gira sa mga par. Oh, par, nabuhay sa ako, par, oh. Ay, sa galiw, ah. Balik sa, ay, gisugo sa. Um, kita naman dito sa buong mabulos, ah. Yo, man. Tara, oh, nan. Na. Gusto nyo na nga inasal, oh. Tan, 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 tan.